Sige yan dikit, di ba sila nga na ay kwartang ginadala. So ang inahan o kamahan na buktot nagtrabaho dito, gipang abuso na pag-abot nila nga rin, pagbali ang ilang mga anak, pagtuo nilang nakahubana, kay nakaunong nakatuig na silang yawa. Pag-abot nga rin, waday natapos buang pa paghimo na nimo sa akong isig katao ayaw yung pagtuo palutson putang ina ka ah, na ba mo ka ilag taga danaw ang butlang silingan naman ta De, ayan, may, may, may na human rights tuog human rights may rabang pagpaabot pa noon na nagbagsak ang Pilipinas na human rights mo agakay wattak obuguga mátak wedicien nammo let